Kung nakakapanood nga kayo ng Eat Bulaga ngayon, ay tila sunod-sunod na ang mga pahaging sa muling pagbabalikan ng AlDub. Kung mapapansin nyo kasi, parami na ng parami ang mga senyales, lalong-lalo na pagdating sa mga karakter, katulad na lang ni Maine Mendoza at ng iba pa. Makikita mo rin dito na hindi na talaga nila itinatago ito. Hindi katulad ng pagsisimula pa lang ng Eat Bulaga na hindi man lang nila mabanggit ang salitang AlDub. Nagsimula ito nung birthday ni Maine Mendoza na tila akala natin hindi sila nagpapakita sa publiko. Ngunit ginulat ang buong mamamayanan, lalong-lalo na ang AlDub Nation at ang mga bashers nito nang makita ito na magkasama. Pangalawa dito ay ang kasal. Ngunit gayon paman ay hindi pa rin nila ito ipinaalam sa publiko. Neto nga lang mga nakaraang mga linggo ay tila sunod-sunod na ang pagpapakita nila imahe ni Alden Richards at talagang nagsisimula na rin ay ikondisyon nila ang mga isip ng mamamayan na talagang si Alden Richards ay malapit nang pumunta sa Eat Bulaga. Simula ito nang mag-Throwback Friday si Maine Mendoza. Dahil kung nakalaan lamang ito para kay Maine Mendoza ay talagang hindi na nila kailangang banggitin pa si Alden Richards. Ngunit kung napanood mo ito ay dalawang beses niya pang binanggit si Alden Richards. Ang mga pangyayaring iyon na kanilang pinagsamahan at tuloy-tuloy pa nga itong nangyayari hanggang ngayon. Nung naipost ko nga na tila ikinlose up pa ang kamera kay Maine Mendoza nang ipakita sa isang sugod bahay ang litrato ng pagpapakasal mismo ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi ba kayo nagtataka na ganun na lang ang ngiti ni Maine Mendoza nung makita ang photo na iyon? Ito lamang ay nagpapatunay na totoo ang ginawang kasal nilang iyon at talagang makikita mo kay Maine Mendoza at sa iba pa na handa na sila sa magiging pagbabalik ni Alden Richards. Dapat talaga ay tigilan nila si Maine Mendoza at Alden Richards dahil wala naman silang mapapala kung sisirain nila ito, dahil ang mga KathDen pagka natapos ang pelikula ni Maine Mendoza at Alden Richards ay tila mawawala naman ito sa picture. Kaya dapat ay wag nilang pilitin na iugnay si Alden Richards kay Kathryn Bernardo dahil pag natapos ito ang proyekto nila at pagsasama ay mawawala na rin ito na parang bula. Sayang lang ang effort nila na sirain ito dahil kahit anong sira ang gawin nila kay Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi naman talaga magtatagumpay. Kaya dapat ay mag-focus sila sa kanilang mga idolo na si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo dahil wala namang pakialam ang buong AlDub Nation pag natapos na ang proyekto ni Alden Richards at Kathryn Bernardo, at talagang sila rin ang mamumroblema dito. Dahil pagkatapos ni Kathryn Bernardo at Alden Richards na magkatandem ay matatandem naman si Kathryn Bernardo sa ibang lalaki at doon naman sila mamumroblema. Nasa babae yan kasi masyadong showy ang babae na malaki ang gusto niya sa lalaki. Kaya okay lang sa kanya na malink sa lalaki na gusto naman niya. Pero walang katotohanan yon. Kaya mga KathDen, humanda kayo dahil walang katotohanan yan. At don't be so serious kasi kayo din ang masasaktan sa bandang huli. Kami kampante lang dahil alam namin ang totoo. Alden and Maine forever. Napakagandang obserbasyon yan, Merly Hagurin. Talagang kung mapapansin ng buong AlDub Nation, ibang-iba na ngayon ang aura at ikinikilos ni Kathryn Bernardo. Neto nga lang fashion show na nakakalipas ay kitang-kita ang pagiging daring na ni Kathryn Bernardo. Kitang-kita sa mga photo na talagang nagbago na siya at talagang mga daring ang mga roles na ginagampanan ngayon. Kaya wag nang magtataka kung ito ay magawa sa pelikula ni Alden Richards at Kathryn Bernardo. Wag na kayo magtaka dahil ngayon ay wala na ngayong pumipigil kay Kathryn Bernardo na gawin ang gusto niya. Ngayon nga kasi ay napakaganda ng itinatakbo ng karir ni Alden Richards at Maine Mendoza. At pagdating naman kay Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ay talagang bumabagsak dahil na rin siguro sa tibay ng relasyon nila dati at ganda ng takbo ng karir nila nung sila pa ay magkasintahan. Talagang ganyan naman sa showbiz. Pag ang love team ay napakasikat talaga katulad ng Jadine, KathNiel, Kimerald, iba't iba pang mga love team ay talagang ginagamit lang nila ito para sumikat ang kanilang mga pelikula. Ngunit pagdating ng panahon, nauuwi ito sa wala dahil nga naman hindi totoo ang kanilang pagmamahalan at talagang umaasa lang sila sa kanilang love team para tangkilikin at kiligin ang mga manonood.
Hindi tulad ni Maine Mendoza at Alden Richards na sa simula pa lamang ay sinasabi na nila ang tunay sa kanila. Kaya talagang tinatangkilik ito ng publiko at kahit ng mga buong Pilipino. Kung matatandaan nyo ay sinasabi ni Alden Richards nung hindi pa sila mag-on at hindi mag-girlfriend at boyfriend, na nasa stage pa sila ng pagkakakilanlan. Matatandaan natin na hindi talaga inaamin ni Alden Richards ang relasyon niya kay Maine Mendoza at ganun din si Maine Mendoza. Kaya kung matatandaan nyo ay talagang hirap na hirap din si Maine Mendoza na makasama si Alden Richards dahil sa pagkagusto niya dito at hindi naman ito nasusuklian dati ni Alden Richards nung kauumpisa pa lang ng kalyeserye. Hanggang ang sa na-develop sila at kitang-kita na dito ang ginawa nilang pagpapakasal sa kalyeserye. Ito ay hindi pa totoo. Alam naman natin yan mga AlDub Nation na talagang ang una na kalyeserye nila nakasal ay hindi naman talaga totoo. Ngunit na-develop ng na-develop si Alden Richards at Maine Mendoza na pagka second wedding nila ay tandang-tanda pa na talagang double wedding ang nangyari dito at isa ay isang pribado. Binunyag na ito dati ni Pia Guanio at talagang real na real ito kaysa sa dati. Kung matatandaan nyo ang unang naging kasal ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi talaga totoo at hindi makatotohanan.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. For your life.